Hello mga kaguro! Nakakalula ang dami ng kailangang annotations sa P M E S, di ba? For both teachers and master teachers, karamihan sa ating mga non-classroom observable indicators ay nangangailangan ng annotation kasabay ng pagbibigay natin ng means of verification per objective. Sa teachers, kailangan ng four annotations, tig-isa para sa N C O I Objectives two, ten, twelve at fourteen. At mas lalo na sa master teachers kung saan pito ang lalagyan ng annotation, ang N C O I Objectives two, four, six, eight, nine, ten at twelve. Kaya naman sa videong ito, muli nating balikan at pag-aralan ang paggawa ng annotation. Tara mga kaguro! Nandito nga tayo sa Results-Based Performance Management System Manual na siyang basehan ng ating current P M E S. Puntahan natin ang bahagi kung saan na-discuss kung ano nga ba ang tinatawag na annotation. Nandito tayo sa page fifty-one, ang chapter para sa Professional Reflections Through Annotations. Ano nga ba ang annotation based sa manual na ito? Batay dito, ang annotation ay isang paliwanag o pagninilay ng guro na isinulat upang ipakita ang koneksyon ng kanilang isinumiteng ebidensya o M O V sa kanilang actual na gawain sa pagtuturo o kaya naman ay paglinang sa kakayahan bilang isang guro. Ito ay ginagamit upang mas malinaw na maipakita sa rater ang kahalagahan, konteksto at epekto ng ebidensya sa professional growth ng guro o kaya sa pagkatuto ng mga mag-aaral. Sa madaling salita, ito ang paraan para marinig ang boses ng guro. Ibinabahagi natin dito ang ating pagninilay o refleksyon at tunay na intensyon para mas maintindihan ng rater ang lalim ng ating gawain o accomplishment. Lalo na kung hindi ito agad-agad makikita sa mga larawan, lesson plan, o iba pang M O V. At dahil alam na natin na sa ngayon ay mandatory na with annotations ang ating mga M O V, dito tayo sa kung paano nga ba gumawa ng annotation. Dahil hindi naman po lahat tayo ay English major, may mga pro tips dyan para mapadali kung paano talaga sumulat ng annotation. Nandito rin sa manual ang dalawang steps kung paano magawa yan. At syempre, may ibibigay din akong karagdagang tips mamaya. Step one. Describe the means of verification or M O V. Sa unang hakbang, kailangan mo lang ipakilala ang dokumentong ina-annotate mo. Parang sinasabi mo sa rater, ito po yung ipinapakita ko at ito ang laman nito.
Maaari kang gumamit ng mga tanong na ito bilang gabay sa paggawa mo ng annotation. Ano ang tungkol sa M O V na ito? Halimbawa, this lesson plan is for grade five science class on the topic of states of matter. Paano nito natutugunan ang layunin ng C R A o R P M S objective? Halimbawa, the lesson plan demonstrates how I used inquiry-based approach to encourage students' critical thinking. Pagkatapos nating ma-describe ang annotation, dito tayo sa step two, reflect on your M O V. Sa pangalawang hakbang, dito na pumapasok ang pagninilay o reflection. Ito ang puso ng annotation. Ipinapakita natin kung bakit mahalaga ang M O V at ano ang epekto nito. Narito ang mga tanong na pwede mong sagutin para magawa mo ang reflection part. Paano natutugunan ng M O V ang objective? Halimbawa, the activity in the lesson plan provided opportunities for students to ask questions, conduct simple research, and share their answers with the class. Ano ang gusto mong i-highlight o bigyang diin? Halimbawa, I would like to highlight how I use peer collaboration to deepen the students' decisions and engagement. Anong classroom context ang nagpapaliwanag ng practice mo? Example, my class is composed of learners with different learning styles, so I made sure to incorporate a mix of visual, kinesthetic, and auditory activities. Nandito ang kabuuang sample ng annotation natin. Pwede mong i-screenshot para magkaroon ka ng basis. At syempre, para mas maging malinaw pa kung paano gumawa ng annotation, magbibigay pa ako ng karagdagang tips sa inyo guys. Narito ang apat na mabisang tips sa pagsulat ng annotation based from my own experiences. Una, magbigay ng malinaw at direktang paliwanag. Huwag nating gawing palaisipan ang annotation at huwag tayong paligoy-ligoy. Ang layunin ng annotation ay ipakita sa rater kung ano ang M O V at paano ito konektado sa objective. Kaya mahalaga na sa unang linya pa lang ay malinaw na kung anong dokumento ang ipinapakita natin, kailan ginamit, kailan nagawa, at sa anong bahagi ng pagtuturo ito napatunayan. O kaya naman, sa anong bahagi ng paglinang ng kakayahan ng guro ito naisagawa. Kapag direkta at simple ang pagkakasulat, mas madali para sa rater na maintindihan ang konteksto. Hindi siya mahihirapan hanapin ang ugnayan ng M O V sa R P M S objective. Example, this lesson plan was used during my grade five science class on January fifteenth, focusing on the topic States of Matter.
It demonstrates the use of inquiry-based approach aligned with the objective of fostering critical thinking. Ikalawa, maging detalyado. Sagutin ang mga W H questions and one H kung meron kang impormasyon na available dyan. Ito yung mga what, when, where, who, at how. Magbigay ng sapat na detalye gaya ng anong baitang, petsa, paksa, quarter at paano isinagawa ang gawain. Kung seminar, L A C session o training naman ang M O V, sabihin ang pamagat nito, petsa ng pagdalo at maikling buod ng nilalaman. Ilahad kung paano mo na-apply ang iyong natutunan sa iyong teaching practice o professional growth. Kapag kasi may sapat na detalye, mas malinaw ang kabuuang larawan ng konteksto ng gawain o ang mismong M O V. Halimbawa, this classroom observation took place on October eighteenth in my grade six science class under the topic Earth's Rotation and Revolution. I used interactive simulations to demonstrate the concept, which helped visual learners better grasp the topic. Kung L A C session naman ang M O V, this document is a L A C session attendance sheet and summary report from our school-based L A C on differentiated instruction, conducted last October tenth. During this session, I shared how I group my learners according to their readiness levels, and other parts of this annotation is here. Dito naman tayo sa ikatlong tip. Ground your annotation with teaching principles or education principles, learning techniques, o kaya ay teaching strategies at iba pang mga theories na connected sa iyong M O V. Kailangan maipakita mo sa iyong rater na ang M O V mo ay nagre-reflect sa mga research-based principles na konektado sa mismong objective. Siyempre naman kung meron kang teaching principles and theories, kapag kasi meron kang theoretical framework sa iyong annotation, ipinapakita mo sa rater mo na aware ka sa mga principles na ito at nare-reflect mo talaga ang kakayahan ng isang guro sa teaching and learning process. Kapag naglalagay ka ng principles, strategies, or techniques o kaya naman ay theories, parang sinasabi mo na hindi baseless ang iyong explanation. Dito na tayo sa ikaapat na tip. I-emphasize ang impact sa dulo ng annotation. Huwag kalimutang ipakita ang epekto ng M O V sa mag-aaral, sa learning outcomes o kaya sa sarili mong professional growth. Tila ang dulo ng annotation mo ang nagiging conclusion ng iyong paragraph annotation. Mahalaga ito dahil ang impact ang pinakamakapangyarihang bahagi ng annotation. Dito nakikita kung paano naging makabuluhan ang ginawa mo bilang guro. Pinapakita rin nito kung paano mo sinusukat ang tagumpay ng iyong mga estratehiya at kung ano ang natutunan mo bilang propesyonal sa mga sinalihan mong collegial discussions, seminars, workshops, or training.
Halimbawa, as a result of the activity, students showed increased participation and were able to explain the changes in states of matter using their own words. This experience helped me realize the value of peer discussions in building confidence and comprehension. Reminder, hindi pahabaan kundi palaliman ang paggawa ng annotation. Laging tandaan, ang annotation ay pagkakataon mong maipakita ang puso, husay at pagninilay sa likod ng bawat M O V. Tara mga kaguro, gawin na nating makahulugan ang bawat annotation. Sana nakatulong ang video na to para mas mapadali ang paggawa mo ng iyong I P C R F supporting documents or portfolio. Kung gusto mong mag-avail ng ready-made templates for I P C R F portfolio for teachers or master teachers, maaari mo akong kontakin sa aking F B page na Teking Titser. Para sa teachers at master teachers, meron tayong kompletong annotation samples, accomplishment reports per N C O I objective based sa need natin, at stylish templates na pwede kang pumili sa five colors. These templates are designed to help you achieve a rating of five per objective. Paalam mga kaguro, salamat sa pagtangkilik, hanggang sa muli. Happy P M E S Days! Bakasyon is waving!